So what's up, mga boss? Nandito tayo sa HENG Shop Cebu, guys. Parang with motor parts lang. So tara, guys. So dito guys, kumpleto sila dito. So ayan. Dito marami silang mga products dito, guys. So pang NMAX, PCX, XRM, lahat ng gusto mo LED. Ayan, nandito na lahat oh. MDL gusto mo? Ayan oh. So let's go. Kompleto yan. May mga shocks pa dito. Ayan. Side mirror. Mga ito, G-Racing Oil. So ayan, kung gusto nyo umorder, available dito sa Cebu, sa HENG Shop. Alright, motherfuckers. Ayan, may coolant tayo. Long life coolant, motherfuckers. CVT cleaner. Meron din tayo dito. Ari. Grabe, total eh. So ayan guys, oh. So ito ay meron din silang Buchutam dito galing kay Boom X. Boss, baka naman sponsoran mo ako ng Buchutam. Ayan, oh. So ayan guys, so ito ay G-Racing na Buchutam. Meron din Boom X na ano ito? Shock. Ayos kayo. Boom X nga Buchutam. Naasan? Oh, Boom X nga shock guys. Meron din tayo dyan. So ano ito? Oh, Buchutam na naman. Ayan. So, ate, maglibog kita. Nakalilibog na ako sa piliin. <laughs> Hana, maglibog ta. Meron silang elevator ngayon. Oh. Second floor. Oh. Oh.
Bro, bro. Gila ba mo bro? Kini ba batra nila? Wow, moyo.
Langit ang putang ina. Lalay.
Boss. Hingbog ka.
Isa ka ba? Isa ka ba?
Tara.
Isa ka ba?
Kailangan na ilisda niya. Oh, muna kayo. Muna kayo. Mata.
So nandito kami ngayon guys, marami dito mga brakes guys. Oh. Hindi natin bibilin to kasi babaliin lang niya. Hindi marunong mag-drive eh. Ganyan-ganyan lang oh. Wala. Pero maganda to. Pag hindi ka gusto, hindi ka gusto. Ano yun?
Ro, sa may lain ko, ro. Na may interior.
Naa, sir.
Ito siya. Siya yung nagpabili na Bisaya dito kasi sila mga Tagalogers. Tara, guys. So dito, pipili tayo ng isit na sprocket. So para sa mga tricyclers dyan sa lugar namin. O sa mga Bukidnon. Okay kayo. Tara. Asan ba? 700.
Ito, sir. Kasama sa ano, sa Science.
So ito guys, Science Power Plugs. So ang kukunin natin is ano guys, pang Wave 125 si CPR to? CPR8.
It's alive! It's alive.
Sayan. Sorry. At ni guro yan.
Sudah.
So ayan guys, salamat Boss Jericho. Binigyan tayo ng Boom X uniform. Ayan. Plus RCB Cup. Oh, ulo.
Ay, malabo eh.
Ayan o. So ayan yung mga bati. Oh, ano. Boss Kalo.
Meron na, boss.
Boss Chokoy. Oh.
Mokaw. Thank you.
Thank you, boss.
Thank you.
Taro ngayon. Thank you. Thank you. Thank you, Thank you, arigato.
Thank you, boss.
Thank you, boss. Ah! MCSL. Boss, karga na kay trash bag mga boss. Ayan o. Let's go. Oh, ayan yung mga backups natin oh. Imbis sila yung proprotekta sa akin, ako yung proprotekta sa kanila. <laughs> At ayan. Ayan, mga boss, thank you Boss Jericho sa discount na binigay mo sa akin, Matik. So sa mga gusto diha nga mo palit diri sa iyang warehouse, barato kay with discount na, especially karon nag-sale sila, boss. Grabe discount na ko. <laughs> Sige na, baksin na mo dire. Kita ko kay discount. Dili ningon gamay. Grabe eh. Mura ra pangayong pisa eh. <laughs> Let's go, motherfuckers! HENG Shop Cebu, thank you. Goods. Ten, dutos ikaw. Thank you, mga boss. Sa mga gusto dyan, matik na, mga boss. Nandito na si Heng Cebu. Ayan.